And I was crying on the staircase, begging you please don't go.
Everybody now. And I said,
Whoops, kitty, whoops, kitty, whoops, every time I
see you. Whoops, kitty, whoops, kitty, whoops.
Ba't po may songbook?
Saan?
Kumanta.
Hindi ko kayo po dito.
Totoo po ba?
Opo.
Go, Kyle.
Kanta tayo. Pwede po bang i-content niyo?
Opo.
Ang dilim.
Mo sana ang ulo una.
Iyon ah.
Katawan mo ay aking kukumutan. Mga problema ay iyong malilimutan. Habang tayo'y magkayakap sa dilim, huwag mong pigilin, nais mapaluha. Pakiramdam mo sana'y guminhawa. Kung gusto mo ay magsigarilyo muna, habang tayo'y magkayakap sa dilim.
Yun no.
Yes, sapul.
We were both young when I first saw you. I closed my eyes and a flashback started.
Grabe.
I'm standing there On the balcony, summer air.
Grabe yun.
Apakalabo naman itong cellphone ni Rin.
The lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know
Hey.
that you were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said stay away from
Juliet. And I was crying on the staircase, begging you please don't go.
Everybody now.
And I said, sa aking piling, nasasaktan
Romeo, take me Oh,
man ng puso at damdamin.
Hindi ko
Reset.
aminin, ika'y mahal pa rin.
Ano pala yan eh, no? Match up pala yan eh, no?
May pa-mash up.
The garden see, we keep quiet, 'cause we're dead if the news. Close your eyes, Stick this down for a little while.
eyes.
'Cause you were Romeo,
I a letter and my daddy said stay away from Juliet. 'Cause you were
Everything to me, I was begging you please don't go.
Yan na!
And I said,
Whoops, kitty, whoops, kitty, whoops, every time I
see you. Whoops, kitty, whoops, kitty, whoops.
I want to love you.
Baby,
Baby, baby, oh, baby, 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 oh, baby, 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 oh.
Like You always be mine.
Galing.
Oh, oh,
Oh, oh.
I get tired of waiting, you were coming around, feeling it was fading.
Wondering if you
But I met you on the outskirts of town, and I said,
Yes.
Lumipad, sumabay sa hangin.
Ako'y napatingin sa dalagang nababalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw mo sila, pa.
Pag-asa Makilala ka.
Awit na nananawagan,
May mga
Sumisilip
sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang dana.
Oh, diba?
Grabe yun.
Grabe!
Ayos ah, ano?
Grabe medley.
Diba?
Ayos, ah.
Sayang, wala si Mike eh.
Sulit ano, sayang walang mic eh, no?
Sulit, sulit. Galing ah.
Ang galing.
Ang galing ah. Ang galing, sir. Ang saya naman ito.
PTF kasi tayo.
Ang cool.
Siguro lagi sa inuman, ma'am, no?
Oh, actually, ang inuman yung ganun eh.
Oo,
<laughs> Ngayon naman nabubuo yung mga ganyang kantahan eh. Pag medyo may amats na kayo, no? Pag tumugtog yun, kanya-kanya na kanya-kanya ng duktong eh, no?
Lasing na eh.
Kanya-kanya na ng duktong yun eh.
Taba ng utak eh. Sana makasakay kami ulit sa'yo, sir.
Minsan din, isa rin ako magaling kumanta, choir naman siya eh. Hindi rin gumana yung mic.
So magaling din po kami.
Yes! Yes!
Oo naman, siyempre.
Yes! <laughs> Thank you, sir. Ha. Lapit na kami.
Thank you rin, ma'am.
Blessing ka sa amin today.
Promote niyo, ma'am, yung ano niyo, ma'am, yung ano company niyo.
Diyos ko, alapat ko pala dito. Ako po si Jack, si Kyle, si Luke, and we are from JLCG Creative and Digital Solutions. Kontakin niyo po kami sa inyong social media needs, LED billboards, at lahat po ng mga production shoots and events niyo. Maraming salamat po kay Sir Marlon.
Thank you rin po, ma'am.
Paki-follow po ang JLCG Creative and Digital Solutions.
Yan. Dito ba sa- Yan.
Favu!